Magandang araw, Aerox version 3. Wala siyang signal light. Yan. Yan. Check natin kung bakit wala siyang signal light. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated. Simulan natin. Okay, binaklas na natin yung mga kaha dito sa unahan kasi ang binaklas natin itong sa unahan kasi tinester natin to, itong blue na may puti. Tinest light natin, wala siyang ilaw. Itong blue na may puti, galing yun sa flasher nito. Kaya ngayon, ibig sabihin walang sira ang switch kasi walang kuryente na pumapasok dito sa handle switch. Ang sunod natin, binaklas natin nito kasi titignan natin yung kanyang flasher relay. Ang flasher relay andito nga pala. Kaya mahirap madukot, kaya binaklas natin yung sa unahan. Yan. Upon checking mga lods, yan, may nginatngat ng daga, putol. Ito. Yan, oh. Putol ang kanyang wire. Kaya yun, hindi gumagana yung kanyang signal light. Rat infestation ang nangyari. Kaya idudugtong natin para mag-function ulit yung kanyang signal light. Yan. After natin madugtong, testing na natin. Yun, meron na. Yun. After natin madugtong, testing. Yan. Meron na. Sa kabila. Okay na. Lalagyan na lang natin ng ano siya, alkampor, yung pangontra sa mga daga at ipis. Yan. Bubudburan natin to. Itong alkampor para magsilbing insecticide. Durugin lang. Yan. Pag madurog, ibura-bura na lang dun. Ibura-bura natin sa mga may wire. Yan. Dito. Yan. Lagyan natin dito. Yan. At isusulit na natin. Ibabalik natin yung mga flarings.